What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang hapon po. Titingin po tayo ng ano, kahoy. At katatapos din lang po nating mag-asikaso sa DENR ng kahoy po. Ay di ba sabi ko po sa inyo, pakagawa natin ito ng kubo. At dahil yan ang ano po, yan ang hirap pag kami po ay inabot ng ulan dini sa palayan. Ito po ay ano ay bukid number 2. Pag inabot po tayo dito sa palayan ay anong hirap po. Ay tamo ang aming dampa, ganare. Ngayon po ay ano, may mga haligi na po tayo kompleto. Ay ang kulang po sa atin ay yung mga ano, mga pambarandilya tsaka mga pang ilalim. Ay bibisitahin po muna natin, tatandaan po natin yung ano, yung ipapapower saw. Doon sa kabilang barangay po tayo, doon sa kabilang bundok pa. Lalakad po tayo ng mga kalahating oras diyan sa kabila. Siguro po maliit lang na kahoy. Ayun po ang ano natin. At yan ang hirap po. Ayan, ang kalat pati din eh, oh. Hindi ko pala liligpitin ko. At gawa ng mahirap po. Yan, doon na po ang lusad natin sa kabila. Aba, eh, para biro kami mga kalaga, mga kainsan, pag kami ano, pag kami nag-ano sa bukid, eh, para kaming kalaga. Pag naulan, i-update ko na rin kayo. Sabihin nyo, kainsan, kumusta na kaya yung iyong pinruning noon? Ay na, ay, na-harvest na po. Pang ikatlong harvest na po ito bukas. Harvest na po uli ay. Pagkadami na rin po bunga. <laughs> Nakakatuwa. Balik sa dati po. Yan, kita naman ninyo. Oh. Oh, yan. Balik sa dati. Sabi nga nila, balik alindog. Oh. Kumbaga yung ating talong mga kainsan, yan ang ganda ng pagka-pruning. Kumbaga sa dalagay ligawin. Oo. Oh. Abay, ang dami pong napitas din ay. Pero ayos lang naman po. Ligawin. Oo. Kumbaga nung unay walang nanliligaw ay nung gumunda. Sabi nga nila nagkapostura. Ayan ang ganda. Akin po muna mga kaisan liligpitin. At yan ang dumi. Marami mga plastic-plastic. At gawa ng tayo nga po ay nagpatanim, ay naiwanan po nila yung mga damo-damo ay. Kaya ako naman yung anong maraming kalat ah. Abay, nakakahiya din naman pag may bisita. Tsaka masama pati pag marumi. Ayos lang yung mga damo-damo, layak. Ay pero pag plastic ay anong samantingnan. Sabihin niyo, wala bang nakatira doon?
Ay, di maganda po, oh. Yan, ito ang ating basurahan. Hindi po sa laula. La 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 la. Bumalik na yung ating mga alalay, mga kainsan, yung mga aso. Alasing na inip. Sabi, pagkakatagal-tagal ng amo ko, ikot na ikot, ay bumalik yung mga aso. La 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 la. Yan, mga kainsan. Are, nakita na po natin. Pwede na rin punong are po, oh. Ang laki. Hindi naman po siya ganun kalaki yan. Pero pwede na po ito. Ayun, oh. Puso-puso po. Ordinary. Mga kainsan. Puso-puso. Yan. Ari po ang papahapay natin. Yan, puso-puso. Maliit po. Kasya na po yan sa gagawin natin kubo. Yan. Niyog po sana ang ipapatira natin. Kaya lang po ay magulang, dapat po ay ano, magulang ay ito po. Yan, tabi po. Lunes po, babanatan ito sa Lunes.
Ayun. Mga kaisang puso-puso. Are. Hinapon na po tayo. Alas 6 na, kailangan po yung makabalik na tayo. Gawa ng mahirap po pag tayo inabutan ng dilim sa daan. Are. Wala pong iba ay. Are ang pinakamaliit ay. Oh. Puso-puso. Yan, pauwi na rin po tayo. At baka tayo po'y abutin ng dilim. At yan ang hirap po. Yan hirap po sa daan. Pasal na po ay. Nakain po ba kayo ng tubo, ng niyog? Ibidilim na. Abot pa naman. Ba, pagkakapurol. Kung gusto po ninyo ng pananim na niyog, ang dami po dito. Nagkalat po sa niyugan. Mahina, masabaw. Maganda ito yung loob. Yun. Siupaw po, siupaw. Yan mga kaisan, dumating po si Doc PJ.
Pero lugar lang, negosyo-negosyo ay.
Are yung dala ni Doc PJ, ang dami mong dalang ano.
Wala tapuan. Oo. Yan.
Are ba ating ikakalat o ano?
Pwede nating ipamigay doon sa mga gustong manghingi. Tatlong variety ito. We have Australian breed, meron tayong Bisca 3 and 4, yung ginagamit na side dish ni Max's Fried Chicken.
Ito yun.
And oo.
Ay hala.
At saka itong deep purple na kamote. Kulay oh, loob nito ube.
Yun ang loob ay yung violet. Parang ube ano.
Ubing ube ang laman.
Ubi ano?
Yan.
Pwede na pa ano sa upang.
O pwede nating ipamigay sa may gustong humingi.
Oo.
Ang kamote.
Siya.
At magtanim sila.
Ito naman, Doc.
Ito naman kulay carrot ang laman.
Yung kinarot.
Oo.
Alin ang kinarot yun natin pagsasama-samahin, Doc?
Ito. Yan. Ito. Kita naman sa ano?
Dahon, Yellow green.
Kita naman sa dahon. Tapos ito, maganit na maganit yung tangkay.
Oo.
Yan.
So, yung may mga gustong humingi ng punla, pwede kayong pumunta dito kay Kainsan at ipamigay.
Are po yan oh.
Babainting yung putol na yan.
Oo.
Oh,
Ang bilis dumami niyan, Dok. Salamat din ni Dok. Are yung kinarot, are.
Oo, ayan.
Aring tatlo.
Yung yellow din. Iba yan, kuya.
Ah, iba pala are.
Kaloob to sa atin before ni Doc
Ah, iba.
Tatlong variety yan.
Werner Desena ng Mao ng Mauban. Shout out kay Doc Werner Desena. Yan, napadami na natin yung Bisca 3 and 4. Ngayon ipamimigay na ni Kainsan sa mga magsasaka natin dito sa Tayabas.
Biska, 3 and 4.
Yan, kung sino pong gusto mong humingi.
Ayan.
PM na lang, PM.
Ate, uti pagsasama-samahan yung magkakasamang variety.
Sibilihan po, sabi
Oo.
Arem, arem, iba tayo.
Kakaunti yung violet ha.
Oo.
Isang sako po.
Itong violet. Ito parang ang dalawang sako niyan, tigagalawan sako yan
Ate.
Aray, kasama na rin, oh.
na marami yung ano.
Aray, din eh. Oh, para magkatulad dito, ano? Tsaka yung dahon.
Ito, oo. Tsaka, oo, kasi kinuha ko to sa loob. Tapos ito, magkasama yan. Hindi naman sila nag-cross, ano. I don't know kung pwede sila mag-cross mating. Baka balhakan ng itsura.
Balangan.
<laughs>
Ay, lahok-laho.
<laughs> Ng laman. Yan, namumulaklak na eh.
Are yung mga nakikita ko, Dok, sa ano ah. Sa YouTube.
Matigas. Ang, pagka ito'y inano mo sa, oo, yung talbos parang hindi,
Matigas ang pagka ano. Siya nga ano.
Hindi masarap iulam.
Hindi pa isa.
Maganit, maganit, ano.
Ay, maganda naman, hindi na kawin.
panlamanan lang talaga. <laughs>
Sabi, kapangit-pangit ang kamote mo. O, nanghingi ka lang, ay sabihin mo naman, hindi naman yan gulayin ay.
Ay, ari mga puti, ay, ari mga puti ang talbos. Ari mga ano, oh.
No, ito kahit ito hindi nga ito masyadong, I don't know, okay din itong talbos ay.
Ay, ari din yan, nakakaya laman ay.
Oo.
Oo, basta ko yung nakakaya laman.
Ayan oh,
Ano kay Mare?
Ay, yan ang masipag sa dyan, sa
hinahati-hati na po.
Ay, pagtitira mo, kasi pagtanim yan ng ganyan.
kita na natin.
Okay, ilan lahat ako magpapabinhi lang.
Saan? Wala hawak pa ay.
Oo nga, ay, kaya nga sabi ko ngayon kayo, tinakaunting arado, pagkatala mo na ng tika kaunting nagpapara.
Ay, may magkatulad. Ano mo?
Magkaiba yan, kuya.
Kung pagsamahin, magkaiba yan.
Magkaiba po yan, baka magkalak-lak.
Magkaiba ito.
Nakakabili.
Oo.
Oo, oh, yan, hala.
Yan ay pag tumuboy, alam na, kilala na.
Oo, ay.
Are, are, iba rin yan.
Iba rin.
Kaya ako ah.
Hindi ko pala parami at baka mangingi sa iyo.
Lalagyan mo ng karatula.
<laughs> Dok, salamat din eh.
Oo.
Pa talaga taglayin na eh. Yan, samado ng isang itak ko yan. <laughs> Kitang kita. Huwag mapapasabit ko, Erwin.
Ah, hindi mo mamamala, laglag. Gawa ng isip
Ay, sir nga, Dok, taglay na eh. Ang ganda eh.
Ay ano sama.
Ay, taang gumawa na rin.
Oo.
Namatay na yung gumagawa dito ng kaluban ay.
Ay, napaka.
Si Mabaldo. Yan, ang ganda ng talim.
Ayun na yan.
Salamat po din eh.
Kulang lang ito sa hasa sa
Ay, pero yung talas po ay.
hindi, aring dulo. Ayun, ang mahay, tungod ng dulo. Aba, matalas na rin nga.
Talas, maganda pati ang subo eh. Talagang nakit kita eh.
Eh, kita no.
Sabi eh.
Okay.
Oo.
Ay, di, ay pag ilay, may iasa lalo na yan.
Ay, kay bibili ng gulok, ay gaganon mo sa buhok.
Oh, saan muna?
Eh, ano po?
Wala na.
Ginaganon. Pagka hindi tumatalab, wala.
Wala ko oh.
Mahina yan.
Ah, ay, salamat.
Wala.
Eh, atras okay, atras.
Okay, atras.
Oh, magasgasan lang na.
Ay, gasgas na yan.
Hop, hop.
Salamat do ka. Salamat din sa mga kamuteng padala. So, mga minsan na lang uli. Ya, mga kaisong. Ya, ayari na naman po ang maghapon. Kita'y pauwi na po. <laughs> Yan, biro. Maghapon na naman tayong patabiling. Yari na. Ya, mga kaisan. Pauwi na. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye po.